Ano-ano ang masusustansyang pagkain para sa ating mga alagang pusa? Alamin sa PETSMALU!
Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU!
Hello mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa fur parents at sa ating mga alagang pet. Sa mga fur parents na may alagang pusa, napapaisip ba kayo kung ano ang dapat ipakain sa kanila? Huwag mag-alala, narito ang ilan sa mga masusustansyang pagkain ayon sa kanilang breed. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga Persian cats o mga pusang may makakapal na balahibo ay dapat binibigyan ng pagkaing sagana sa amino acids at omega fatty acids. Sa mga pure cat breeds gaya ng Ragdoll or Maine Coon, mas mainam na ang kanilang pagkain ay mayaman sa omega-3 fatty acids at mga nutrients para mapasigla at mapatibay ang kanilang mga buto. Gayunpaman, ang tuna at dairy products tulad ng gatas at yogurt ay maaari ring ibigay sa mga pusa at tiyak na hindi nila ito tatanggihan. Kung kailangan siguraduhin ang dapat ipakain, mainam ring isangguni ito sa mga eksperto sa larangan ng animal healthcare. Kaya naman para laging happy sina Fur Mommy, Fur Daddy at Fur Babies, narito kami, handang umagapay. See you next time mga Kapetsmalu!